Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Long time no see. Kamusta na kayo? So life update, ano naman nangyari sa akin? So as you can see, isa na po akong sari-sari store owner. So sa mga nanonood dito sa aking YouTube channel noon, so ayan, dati po akong factory worker sa South Korea. And umuwi na kami ng Pilipinas ng asawa ko for good dito. So isang taon na kami. <laughs> Yes, isang taon na kami. Actually, umuwi kami last year, October eighteen. Ayan, kaya isang taon na po kami dito sa Pilipinas. Pero itong aking sari-sari store po is two months old pa lang siya. So, ayan, yun ang pinagkakabalahan namin ngayon. So, aside sa pagiging sari-sari store owner, yung asawa ko naman po ay isang barbershop owner na siya rin mismo yung barbero. ten years din yung asawa ko sa South Korea, natapos na yung contract niya, kaya umuwi na kami, sumabay na ako. So, ayan, kaya andito na tayo sa Pilipinas ngayon. So, ito naman pong mga business namin ay dito lang naman sa tapat ng bahay namin kasi along the road lang naman kami and then malapit lang sa elementary school, kaya medyo okay naman po yung business namin dito kahit papano. Pero alam nyo guys, minsan namimiss ko rin yung South Korea, lalo na kapag nagbabiyahe. Kasi dito sa Pilipinas sobrang traffic. Tapos sa Korea ang ganda ng paligid, malinis, walang masyadong pollution. Yun lang naman na namimiss ko aside sa sahod, <laughs> charis. Um, yun lang ang namimiss ko. Tapos yung winter hindi ko namimiss. Kasi alam niyo naman, nakatira ako sa container kaya sobrang hirap kapag winter doon. So the reason din naman kung bakit bumalik ngayon ako sa pag-vlog is para ma-share ko yung buhay namin dito sa Pilipinas, kung paano ba yung buhay ng isang former, uh, O F W. Kasi alam ko po, ah, akala ko may bibili. Kasi alam ko po madaming mga O F W dyan na takot talagang mag for good dito sa Pilipinas. So ayan, kung gusto nyo makita kung anong buhay dito, ayan, pwede nyo panoorin itong aking YouTube channel. I-share ko sa inyo guys kung paano kami nakakasurvive. <laughs> Ay, survive talaga sa Pilipinas kasi guys, kung tutuusin talaga. Kaya hindi ko rin masisisi yung iba kung bakit sila takot umuwi is mahirap talaga dito sa Pilipinas. Mm, alam naman natin yan because of the government and corruption and everything. <laughs> Feeling. So, ayun guys. So, dito naman sa sari-sari store, sari-sari store namin is nakakakuha kami ng pang-bills namin. Ayan, tas meron pa kaming barbershop. Sa, tapos, nagti-TikTok affiliate din ako paminsan-minsan kapag meron akong time. So, hanggat wala kaming anak, so ito muna ang ano namin guys, businesses. Businesses! And sobrang thankful ko nga na in-acquire namin tong lupa na to kasi ayun, along the road lang siya kasi, uh, mahirap nang maghanap ng lupa along the road. So nabanggit ko din sa inyo kanina na two months old na itong aking sari-sari store.
Yes, two months old pa lang siya. Baby pa lang. So, ayan, medyo pagod. Maaga pa lang, pagod ka na, kaka-display. Pero, ibig sabihin nun, kapag nagdi-display ka everyday, ibig sabihin, meron ka nabebenta. Magandang sign naman yon na everyday pagod kasi lagi ka nagdi-display kasi nauubusan ka ng stock. Magandang indication yon, di ba? Pakita ko sa inyo yung aking munting, ang tawag doon, sari-sari store, guys. Ayan. Ayan. Yan lang naman siya, guys. Hindi naman siya kalakihan. Ayan. Ayan, bukod kasi sa, sa ay, sorry. Bukod kasi sa sari-sari store, guys, uh, meron din kaming ano dito, GCash na malakas dito sa aming lugar. Malaking tulong din yung GCash sa amin, guys. Ayun, nakakabayad din kami ng pangkain ng pusa. Kasi ayan yung mga inaalagaan ko ngayon. Meron kami ng tatlong pusa. So, sa susunod naman na vlog ko, guys, is i-share ko yung, uh, papasilip ko yung house sa inyo. Ayan. <laughs> Di ba? Balik vlog na talaga ang bakla. Ayun. Pero sana talaga ha, saniban ako ng sipag sa pag-vlog. Actually nga nahihiya nga ako mag-vlog kasi guys, tignan nyo naman ang aking pisngi. Ang laki-laki ng aking pisngi. Pero okay lang yan kasi talagang masarap kumain dito sa Pilipinas. Yung mga hindi ko nakakain noon sa South Korea, nakakain ko na ngayon. <laughs> So, ayun. Ano pa ba? Ano pa sasabihin ko? Yun lang. five hundred. Sige, pasend na lang po. Charge. Opo. So, ayun guys, meron nagpa-GCash, tapos meron dumating na Shopee, mang, mga pagkain ng pusa, yun. <laughs> Ano ba yan? Sakit sa bulsa kahit pusa lang. Malaki din yung gastos ha. Pero love na love ko yung mga pusa ko na yun. Nakakaalis ng pagod. So, anyway, so yun lang yung mga ganap ngayon guys. Um, next vlog ko, ayan, ituturo ko kayo sa bahay kahit papano. And then, sa harap din, kapag may time, kung hindi ako nahihiya guys, i-vlog ko din sa inyo kung kung ano ba yung itsura ng tindahan ko, tsaka yung itsura ng barbershop dito sa bahay namin. So, ayun muna. Siguro bukas or the next day, i-vlog ko yun guys. So, yun lang naman ang vlog muna natin for today. Nag-update lang ako <laughs> sa inyo. So, naninibago pa ako sa pag-vlog para sana soon, masanay na din tayo ulit. Kasi ang tagal na rin, one year mahigit since nag-vlog ako dito sa aking YouTube channel kasi more on TikTok dati ako nag-vlog and sa Blue App. So, ayun muna guys ha. Kasi mamaya lalabas na yung mga bata niyan. Hindi na ako makakapag- makakapag-vlog. Ayan, maraming salamat sa panonood and see you on my next vlog. Bye!